Guys, welcome to my YouTube channel. Guys, may ipakita pala ko sa inyo. Bigay to sa akin ng kaibigan ko na very generous. Birthday gift niya to sa akin. May ibigay siya sa akin na pakita ko din sa inyo. Wrong Revitali. Yan, kita nyo. Yan. Bigay niya to sa akin kasi naawa siya sa akin na palagi daw akong magkasakit. Yan. Meron pa. At itong Omega. Yung Omega Paint. Yan. Yan bigay niya sa akin. Ito. Ito pa, yung Bino. Marami yung benefits na makuha dito sa Bino. Kung gusto niyo mag-order nito guys, pwede niyo mag-PM kayo sa akin. At ito pa, Beef rin. Yung pang beef rin guys. Ang sarap nito gamitin, maanghang at ano to, murang-mura lang. At ito pa yung ano, yung pampaganda daw, ibigay niya sa akin. Very supportive yung kaibigan ko guys. Kung gusto niyo malaman kung sino siya, isa din siyang YouTuber. Si Camille Cats TV ang nagbigay nito sa akin. Very generous yung kaibigan ko. Kasi matagal na din kaming kaibigan since 2014 at magkaibigan na din kami. Kasama din kami sa isang business. Guys, kung gusto niyo mag-ano guys, kung gusto niyo mag-order ng ganito, pwede niyo akong i-PM. Ito guys. Ang sarap nung gamitin at ito yung Bino. Marami itong benefits na makuha natin dito guys. Ito ang bigay niya sa akin. Pang birthday gift niya sa akin to. Miss Camille Cats TV, super thank you ma'am sa bigay niya sa akin. At appreciated to you ma'am na binigyan mo ako ng ganito kasi sabi mo sa akin, maawa ka sa akin kasi palagi akong magkasakit. Binigyan mo ako ng ganito. Salamat talaga ma'am. Very, very, very thank you, thank you. At sa maraming pang panahon at hindi ka magsawa na magbigay sa akin ma'am. Thank you.
Boy, I'm falling head over toe.